Galing mo nakalagay sa truck.
Tapos ano yun? Ah, bakal. Ang galing.
Kaya kaya kayo,
Oh, Diyos ko nakakatakot. Ay, grabe ang ginaan ng truck, oh. Nabutas siguro yan, loves, ano? Oh.
Oo.
Semento, napakabigat. Ah! Diyos ko po.
Matibay yan, lifting belt yang nakaikot na yan eh. Yan din pinambubuhat namin ng sheet pile eh.
Lifting belt. Diyos ko po, Diyos ko po. Diyos ko po. Dahan na konting taas. Ayan, 'di ba akala mo marunong pa ako sa nag-ooperate. <chuckles> Pala desisyon. Nakakatakot. Paano 'pag nabagsakan yan? Pilay siguro.
Pilay, patay ka dyan.
<chuckles> Napakabigat niyan, oh. Yarn, galing-galing naman. Yeah. Yeah.
Sabi ka daw limang sako. Limang sako.